Mga kwentong kababalaghan ni Mang Roly. Maraming salamat sa mga nakikinig. Huwag kalimutang mag-subscribe para sa pagsuporta sa channel ko, at mag-thumbs up para ipagpatuloy ko ang paggawa ng mga kwentong kababalaghan.
Sa isang maliit at tahimik na bayan, may isang babaeng nagngangalang Sofia. Siya ay kilala sa kanyang kahusayan sa paggamot ng mga karamdaman, ngunit sa kabila ng kanyang kabutihan, palaging naglalakad siya ng tahimik, at hindi nag-iisa. Isang gabi, habang naglalakad si Sofia sa gubat, biglang lumitaw ang isang makapangyarihang engkanto. "Sofia," sabi ng engkanto, "samantala'y bibigyan kita ng kapangyarihan, upang mapalawak mo ang iyong kakayahan sa paggamot." Dahil sa kabaitan ni Sofia, tinanggap niya ang regalo ng engkanto, na nagdulot ng ilaw sa paligid. Ang kapangyarihan ay nagbigay sa kanya ng kakayahan na mabilisang makakita ng mga halamang gamot at pagalingin ang mga kritikal na karamdaman. Mula noon, nagkaroon si Sofia ng pangalan sa bayan bilang ang Babaeng Luminous, dahil sa liwanag na bumabalot sa kanya habang naglalakad. Ang kanyang mga kamay nagiging masigla at nagbabalik ang kalusugan ng mga taong kanyang ginagamot. Nagsimula ng kumalat ang balita tungkol sa kabaitan at kahusayan ni Sofia. Marami ang nagpunta sa kanyang bahay upang humingi ng tulong, at sa bawat paglunas niya sa sakit, dumarami ang taong nagpapasalamat sa kanya. Ngunit may isang dilim na bumabalot sa kanyang puso, isang misteryo mula sa kanyang nakaraan, na hindi pa rin niya alam. Sa paglipas ng panahon, muling bubukas ang nakaraang yun, at sa pagtahak niya sa kanyang destinasyon, darating ang mga pagsubok na susubok sa kanyang tapang at pagkakakilanlan. Sa kabila ng tagumpay ni Sofia sa paggamot sa mga karamdaman ng iba, hindi siya nakaligtas sa mga pagsubok. Isang araw, dumating sa kanyang pintuan ang isang grupo ng tao na nagdadala ng isang batang may sakit na hindi maipaliwanag ang kanyang sakit. Dahil sa dami ng tao na humingi ng tulong, napagtanto ni Sofia na hindi lahat ay makakaya niyang pagalingin. Ngunit ang bata ay napaka-espesyal, at sa tingin niya'y may kaugnayan ito sa kanyang sariling kapangyarihan. Sa pag-aalala, tinanggap ni Sofia ang hamon, at dinala ang batang may sakit sa isang lihim na pook sa gubat. Doon, ipinakita ng engkanto sa kanyang panaginip ang mga hakbang na dapat niyang sundan upang malunasan ang bata. Sa gabing iyon, naglakbay si Sofia sa ibang dimensyon, kung saan nakaugat ang kakaibang sakit ng bata. Sa pamamagitan ng kanyang kapangyarihan, natuklasan ni Sofia ang lihim na nagdudulot ng karamdaman ng bata, at itinuwid ang mga hindi tamang enerhiya.
Nang magising ang bata kinabukasan, puno ng kalusugan at saya. Ang tagumpay na ito ay nagbigay kay Sofia ng panibagong lakas at tiwala sa sarili. Ngunit, alam niyang ito ay unang pagsubok lamang, at marami pang mga taong nangangailangan ng tulong. Ang kwento ng babaeng Luminous ay nagsisimula ng kumalat ang balita ng kanyang tagumpay. Ngunit may mga magsusubok pa na dadating sa kanyang buhay, mga pagsubok na mag-uugma sa kanyang landas bilang tagapagtaguyod ng kalusugan at kaharian ng kabutihan. Habang patuloy ang paglakbay ni Sofia sa kanyang misyon ng paggagamot, isa pang bahagi ng kanyang kapangyarihan ang unti-unting lumilitaw. Isa sa mga tagpo ng kanyang panaginip ay nagdala sa kanyang masalimuot na nakaraan. Sa isang masalimuot na gubat, natagpuan ni Sofia ang lumang aklat na naglalaman ng mga sinaunang alituntunin at misteryo ng kanyang kapangyarihan. Dito niya nalaman ang tunay na pinagmulan ng kanyang kakayahan, at ang dahilan kung bakit siya ang napili ng engkanto. Sa pag-aaral ng aklat, natuklasan niya ang kwento ng isang prophesied healer na magliligtas sa bayan mula sa isang malupit na sakuna. Si Sofia ang itinakda, at ang kanyang kapangyarihan ay galing sa mga espiritu ng kalikasan na nagtaglay ng lakas ng paggaling. Ngunit kasabay ng kanyang pagtuklas, dumating ang isang lihim na nagtatago sa kanyang sariling puso. Isa siyang nawawalang prinsesa sa isang kaharian na nadawit sa alitan at hidwaan. Ang kanyang pagiging mortal ay nagmula sa isang pagsasanla ng kanyang kaharian sa ilalim ng ilusyon ng kapayapaan. Sa kabila ng mga lihim at pagsubok, tinanggap ni Sofia ang kanyang papel bilang tagapagligtas. Ang kanyang landas ay tila may mas malalim pang layunin kaysa sa simpleng pagpapagaling. Isang landas na magbubukas ng pintuan tungo sa pagkakaisa ng kanyang kaharian at pag-ahon mula sa dilim ng nakaraan. Samahan si Sofia sa kanyang paglalakbay sa hinaharap, kung saan haharapin niya hindi lang ang mga karamdaman ng katawan, kundi pati na rin ang mga sugatang damdamin at lihim ng kanyang sariling kaharian. Isang araw, dumating sa bayan si Cedric, isang mapanganib na mangkukulam, na nagtatangkang sakupin ang kaharian ni Sofia. Ang kanyang masalimot na kapangyarihan ay nagdudulot ng takot sa mga tao, at nagdadala ng sakit at pagdurusa. Dahil sa kanyang kaharian, nagsimula si Sofia na maghanda para sa isang makabuluhang laban. Ngunit sa gitna ng panganib, isang lihim ang bumabalot sa kanyang damdamin. Natutunan niyang mahalin si Cedric, kahit ito'y may maitim na layunin.
Hindi alam ni Cedric ang lihim na ito, ngunit ang pagmamahal ni Sofia ang nagbibigay liwanag sa kanyang puso. Sa halip na labanan ang masamang mangkukulam nang walang habas, nagtangkang makipag-usap si Sofia sa kanya, umaasang mapapabago ang kanyang landas. Sa kanyang pag-usbong bilang lider at tagapagtanggol, naging lalong matindi ang laban ni Sofia sa kanyang sarili at sa mga kaaway. Ang pagmamahal niya kay Cedric ay nagdulot ng paglilitis sa kanyang prinsipyo at ang mga bagay na dapat niyang isakripisyo para sa kanyang kaharian. Sa huli, nagtagumpay si Sofia hindi lamang sa pakikipaglaban kay Cedric, kundi pati na rin sa kanyang sariling laban sa pag-ibig at katotohanan. Naharap niya ang mga pagsasanib ng kaharian, at nakamit ang kapayapaan sa pamamagitan ng pag-unawa at pagpapatawad. Sa mga kaganapang ito, lumitaw si Sofia bilang isang tunay na lider, na nagtataglay ng hindi matatawarang tapang, pagkamapagmahal, at pangunawa. Ngunit sa kabila ng tagumpay, alam niyang may iba pang hamon na naghihintay sa kanya, sa landas ng pagiging babaeng luminous. Isa na namang pagsubok ang dumating kay Sofia. Ang kaharian ng mga engkanto ay naatasang magtakda ng isang pambansang tagapagligtas upang tulungan ang mga mortal sa harap ng malupit na epidemya. Ang kapangyarihan ni Sofia ay kinakailangan ng kaharian ng mga engkanto, at siya'y inatasang pamunuan ang misyon na ito. Bagamat naisip niya ang kanyang pagkukulang at mga personal na hamon, tinanggap niya ang pagkakataon na maging instrumento ng pag-asa at paggagamot. Sa pagtahak sa misyon, natuklasan ni Sofia ang bagong antas ng kanyang kapangyarihan. Nagkaroon siya ng kakayahang makinig sa hinaing ng mga espiritu ng kalikasan at mabatid ang mga pangangailangan ng mga tao. Sa bawat gamot na ibinibigay niya, lumilitaw ang diwa ng kanyang kapangyarihan, isang puwersang hindi lamang nag-iligtas ng katawan kundi nagbibigay buhay sa kaluluwa. Ngunit kasabay ng pag-usbong ng kanyang kapangyarihan, dumating ang tanong ng pagpapasya at kaharian. Ang mga engkanto ay nag-uusap na dapat niyang manatili sa kaharian upang itaguyod ang kanilang mga adhikain, ngunit ang puso ni Sofia ay nananatili sa kanyang mortal na kaharian. Sa huli, nagdesisyon si Sofia na ibalik ang kanyang kapangyarihan sa mga espiritu ng kalikasan upang muling maging mortal at ituloy ang kanyang paglilingkod sa mga tao. Ang kanyang puso ay nananaig sa kanyang misyon, at sa kabila ng pagkakaroon niya ng kakaibang kapangyarihan, nais niyang manatili na isang mortal na naglilingkod at nagmamahal.
Nakabalik si Sofia sa kanyang mortal na katauhan, ngunit ang kanyang mga nagawa, bilang babaeng luminous, ay nag-iwan ng marka sa mga puso ng tao. Isa siyang bayani, isang alamat sa kanyang bayan. Sa paglipas ng panahon, mas lumago ang kanyang kaharian. Ang mga tao ay nagtutulungan at nagmamahalan, dahil sa halimbawa ni Sofia. Ngunit sa kabila ng kanyang tagumpay, may isang huling hamon na naghihintay sa kanya. Isang araw, may dumating na mensahero mula sa kaharian ng mga engkanto. May isang pangangailangan na nais nilang itawag kay Sofia. Ang kaharian ng mga mortal ay muling nanganganib. Hindi nag-atubiling sumagot si Sofia sa tawag ng tulong. Sa kanyang pagbabalik sa kaharian ng mga engkanto, naalaala niya ang mga pangako niya sa mga mortal at ang diwa ng kanyang misyon. Nais patunayan ni Sofia na ang kanyang paglilingkod at kabutihan ay hindi naaapektuhan ng kanyang pisikal na anyo. Siya ay handang maglaan ng buhay at kapangyarihan para sa kapakanan ng kanyang mga minamahal na mortal, sa pangako ng pag-asa at pag-ibig na iniwan niya sa kanilang mga puso. Sa kaharian ng mga engkanto, dumating si Sofia ng puno ng pangako. Bagamat nagbago na ang anyo niya, ang kanyang diwa ay nagbubukas pa rin sa pangangailangan ng mga tao. Isang malupit na sakuna ang kumakalat sa kaharian ng mga mortal. Ang isang peste na hindi kayang labanan ng mga ordinaryong gamot at kaharian ng mga engkanto. Sa kanyang pagbalik, tinanggap ni Sofia ang malaking responsibilidad na mapanagot sa paggagamot ng mga tinamaan ng peste. Bilang babaeng luminous, naglakbay si Sofia sa mga kritikal na pook, at nagdala ng kanyang kapangyarihan sa bawat sulok ng kaharian. Sa tulong ng mga espiritu ng kalikasan, bumuo siya ng makabagong lunas, at natutunan ang mga natural na sangkap na maaaring gamitin para labanan ang peste. Sa bawat kaharian na kanyang pinuntahan, naiwan niya ang diwa ng pag-asa at lakas sa bawat puso ng tao. Ang kanyang karanasan bilang mortal at engkanto ay nagdala ng pagkakaisa sa magkaibang mundong ito. Ngunit sa likod ng kanyang mga tagumpay, may isang malupit na pagsubok na naghihintay. Isang kaaway na mas matindi pa sa anumang kanyang naengkwentro noon. Ang peste mismo ay nagkaroon ng sariling pagkakakilanlan, isang masamang nilalang na nais sumaklaw at gawing alipin ang kaharian ng mga engkanto. Sa nalalapit na laban, sisikapin ni Sofia na protektahan ang kaharian at mga mortal. Sa pangunguna ng kanyang lihim na kapangyarihan at pag-ibig sa kanyang bayan, muling magtatagumpay si Sofia sa huling labang ito, nag-iiwan ng bakas na hindi malilimutan sa mga alaala ng mga tao at engkanto.
Dumating ang pinakamalupit na pagsubok sa kanyang buhay. Ang peste na siyang nagtataglay ng masamang kapangyarihan ay nagtagumpay sa pagsakop sa kaharian ng mga engkanto at mortal. Ang kaharian ay sumabog sa takot at pangamba. Ngunit sa kabila ng mga panganib, hindi nagdalawang isip si Sofia na magtungo sa sentro ng kaguluhan. Ang pag-ibig at pangangailangan ng mga tao ang nagtulak sa kanya, at ang kanyang kapangyarihan ay nagiging mas matindi kapag ito'y nagmumula sa pagmamahal. Sa gitna ng kaguluhan, nakatagpo si Sofia ng matandang engkanto na may natatagong lihim. Isang ancient na ritual ang naaalala niya, isang paraan upang pagsamahin ang kapangyarihan ng mga mortal at engkanto para labanan ang masamang nilalang na nagdudulot ng peste. Dahil sa kanyang kabutihan at katapatan, tinulungan siya ng matandang engkanto na muling maalala ang ritual. Sa pagpapakita ng pagkakaisa, nagtagumpay sila na ilabas ang kapangyarihan ng pag-asa at pagmamahal mula sa mga pusong handang lumaban. Sa pagkakaisa ng mortal at engkanto, bumangon si Sofia bilang pangunahing tagapagtanggol. Ang kanyang kapangyarihan ay nagsilbing ilaw, nagbibigay inspirasyon sa lahat na lumaban para sa kinabukasan. Sa huli, nagtagumpay ang kaharian sa pagtibay ng kanilang pagkakaisa. Ang peste ay napaitan ng kapangyarihan ng pag-asa at pagmamahal. Si Sofia, bagamat muling nagbalik sa kanyang mortal na anyo, ay naging simbolo ng patuloy na laban para sa kapayapaan at pagkakaisa. Iniwan ni Sofia ang kanyang kaharian, na puno ng pag-asa at pag-ibig. Ang kanyang alaala ay naglalakbay sa mga puso ng mga tao, nagbibigay inspirasyon sa bawat isa na maging mabuti at magtaguyod ng kapayapaan. Naging bantog ang kaharian ng mga mortal at engkanto sa kanyang likuran. Ang pangalan niya ay naging sagisag ng pag-asa, pagmamahal, at tapang. Ngunit sa likod ng kanyang mga tagumpay, nararamdaman ni Sofia ang pagod at pangangailangan ng kanyang sariling puso. Bagamat matagumpay siya sa pagtulong sa iba, unti-unting nalulunod ang sarili niyang pangangailangan. Sa isang gabi, habang nagmamasid sa kanyang kaharian, nakatagpo si Sofia ng isang lihim na puok. Doon, isang engkanto ang nagbigay sa kanya ng makapangyarihang ibalik ang oras, at muling maging simpleng mortal. Sa kanyang pagbabalik sa mundong mortal, natuklasan ni Sofia ang halaga ng pagpapahinga at pag-aalaga sa sarili. Bagamat wala na siya kapangyarihang engkanto, ang kanyang puso ay puno pa rin ng kabutihan at pagmamahal.
Nagtrabaho siya sa isang maliit na klinika, nagbibigay ng libreng tulong sa mga nangangailangan. Ibinuhos niya ang natutunan niyang mga kaalaman sa paggamot at panggagamot para sa kapakanan ng kanyang kapwa. Ang kanyang kwento ay lumaganap sa buong bayan, nagbibigay inspirasyon sa iba na maging mabuti at matulungin. Sa kanyang pagiging mortal, natutunan ni Sofia na ang tunay na kapangyarihan ay nagmumula sa puso at sa pagkakaisa ng mga tao. Iniwan ni Sofia ang kanyang alaala bilang inspirasyon sa mga susunod na henerasyon. Ang kanyang kwento ay naging lihim na pangako na ang pag-asa at pagmamahal ay palaging umiiral, kahit saan man at kahit kailan. Matapos ang mahabang paglalakbay ni Sofia, natutunan niya ang halaga ng pag-asa, pagmamahal, at pagbibigay. Nang makabalik sa kanyang bayan, nadama ni Sofia ang pagbabago sa hangin. Ang kanyang pagiging mortal ay hindi hadlang sa kanya upang magpatuloy sa kanyang misyon. Bagkus, nadama niyang mas malalim pa ang kanyang pag-unawa sa pangangailangan ng mga tao. Ang mga espiritu ng kalikasan na kanyang kaalyado ay nagbigay sa kanya ng isang regalo. Isang munting halaman na nagtataglay ng kapangyarihang nagpapalakas ng katawan at espiritual na lakas. Ang halamang ito ay naging kanyang kaagapay sa paglakbay at paglilingkod. Sa bawat bayan na kanyang dinaanan, iniwan ni Sofia ang mga butil ng pag-asa. Ang kanyang alitaptap na anyo ay naglalakbay sa gabi, nagbibigay liwanag sa madilim na daan ng mga taong nangangailangan ng kalinga. Ang kwento ni Sofia ay naging inspirasyon sa iba na maging mabuti at matulungin. Ang kanyang mga aral at tagumpay ay nagbigay daan sa bagong simula para sa kanyang bayan. Sa bawat ngiting na ilalabas ng mga tao, nadarama ni Sofia ang tagumpay ng kanyang misyon. Sa huli, habang naglalakbay siya patungo sa horizonte, iniwan ni Sofia ang mensahe ng pag-asa at pagmamahal. Ang kanyang kwento ay nagiging inspirasyon para sa mga darating na henerasyon na ipagpatuloy ang paglilingkod at pagpapalaganap ng kabutihan. Ang bagong simula ay handa ng isulat, at ang alaala ni Sofia ay mananatili na naglalakbay sa puso ng kanyang bayan.
Matapos ang mahabang paglalakbay ni Sofia, natutunan niya ang halaga ng pag-asa, pagmamahal, at pagbibigay. Nang makabalik sa kanyang bayan, nadama ni Sofia ang pagbabago sa hangin. Ang kanyang pagiging mortal ay hindi hadlang sa kanya upang magpatuloy sa kanyang misyon. Bagkus, nadama niyang mas malalim pa ang kanyang pag-unawa sa pangangailangan ng mga tao. Ang mga espiritu ng kalikasan, na kanyang kaalyado, ay nagbigay sa kanya ng isang regalo. Isang munting halaman, na nagtataglay ng kapangyarihang nagpapalakas ng katawan, at espiritual na lakas. Ang halamang ito ay naging kanyang kaagapay sa paglakbay at paglilingkod. Sa bawat bayan na kanyang dinaanan, iniwan ni Sofia ang mga butil ng pag-asa. Ang kanyang alitaptap na anyo ay naglalakbay sa gabi, nagbibigay liwanag sa madilim na daan ng mga taong nangangailangan ng kalinga. Ang kwento ni Sofia ay naging inspirasyon sa iba na maging mabuti at matulungin. Ang kanyang mga aral at tagumpay ay nagbigay daan sa bagong simula para sa kanyang bayan. Sa bawat ngiting na ilalabas ng mga tao, nadarama ni Sofia ang tagumpay ng kanyang misyon. Sa huli, habang naglalakbay siya patungo sa horizonte, iniwan ni Sofia ang mensahe ng pag-asa at pagmamahal. Ang kanyang kwento ay hindi nagtatapos sa huling kabanata, ito'y nagiging inspirasyon para sa mga darating na henerasyon, na ipagpatuloy ang paglilingkod at pagpapalaganap ng kabutihan. Ang bagong simula ay handa ng isulat, at ang alaala ni Sofia ay mananatili na naglalakbay sa puso ng kanyang bayan.
At dito nagtatapos ang kwento ng binigyan ng kapangyarihan sa engkanto. Maraming salamat at kung gusto ninyong mga ganitong kwentong, please huwag kalimutang mag-subscribe para updated kayo sa mga totoong kababalaghan.